Hello mga katinders! Nandito uli ako sa aking kitchen. So dito ako kumakain ng breakfast. So meron ako nito bread box at yung aking palaman ay nag-fried ako ng itlog. Tapos ang aking coffee ay Kopiko Blanca Twin. Ayan. So ngayon, meron akong, ah, kahapon pala, meron akong tatlong rabbits na hindi na pa-walking, no? Kasi alam niyo itong boses ko, kahapon, the other day pa, masama talaga yung pakiramdam ko. At kagabi, as in bagsak yung katawan ko, ang daming salonpas na nilagay ng anak ko dito sa buong katawan ko. At buti pa, nakabangon pa ako, no? Gumising ako ng mga three thirty kasi nga gusto kong bumawi sa mga alaga ko. Siyempre, sa mga anak ko rin. Tapos, kape tayo at kain tayo para may lakas tayo. Ayan. So, kahapon, medyo busy si Mommy Teens, kaya nga siniguro ko lang yung kanilang mga kulungan na malinisan. Kaya lang yung walking, kinapos ako ng oras. Kaya ngayon, may tatlong rabbits pa ako. Ayan o. Ayan si... Kita nyo ba si Cloud? Ayan si Cloud. So, bawi-bawi ako sa kanila pag may time. So, kasi, sabi ng mga anak ko, kailangan ko daw mag-rest. At parang straight duty talaga ako, opening, closing. Kaya tong boses ko ay iba na. May ubo, sipon at lahat-lahat na trangkaso. Alam mo yung may lagnat ka sa loob o yun nafe-feel ni Mommy Teens. So, ang plano ko ay itong gawaing bahay ko dito sa loob ay hindi ko matapos-tapos. Ngayon, magbubukas ako, mag-half day ako at uh, hapon, bigyan ko ng oras yung mga anak ko. Baka punta lang kami dito sa malapit na mall at gusto ng anak ko kumain sa McDonald's, no? Gusto kong pagbigyan at ngayon na week daw ay stress na stress sila. So bukas, dito ako household chores at the same time kailangan ko mamili. <laughs> Kasi si Marlboro, yung mga Camel, as in wale. Nakakahiya nang sabihin sa mga customers na walang stocks, walang stocks. Yung mga mismo, mga Kopiko Blanca, meron pa ako mga flat tops. As in yung ice cream ko, as in nakakalbo na. So, kailangan ko mag-refill ng stocks. So, by Tuesday na ako magbubukas talaga mga katinders para at least na-organize ko. <laughs> Organize! At least na-organize ko yung aking mga stocks. Kasi sino relate? Meron ka nga mga stocks, no? Pag hinanap ni customer, lalong-lalo na pag school supplies, ay hindi mo alam kung saan mo na nailagay. <laughs> Sa sobrang disorganized ang iyong bahay. No, ang bahay ko ginawa ko ng stock room, ang kalat-kalat, yung mga gamit namin, yung sala set namin, iba na nakaupo sila, <laughs> bread box na yung mga ganun. So, by Tuesday na ako magbubukas para at least medyo sort ko rin yung mga gamit ko dito, yung mga pwede ko pang itinda, i-display ko para nakikita ni customer. Di ba yung na-post ko sa aking Facebook page at I think na-upload ng anak ko ngayon lang yung strategy ko na inilipat ko sa cellophane na eight by fourteen ba yun? nine by eighteen ba yun na mga toys para pag-display doon ay nasosold out agad. Okay? So siya, yan lang naman yung aking cheka-cheka for today's video at tingnan ko at kung ma-share ko pa sa inyo yung aming gala-gala time later or pamili ko bukas Sunday. Okay mga katinders, happy weekend. Thank God is Saturday. <laughs> It's Saturday at medyo makaka-rest tayo, no? Kasi yung mga anak natin, yung mga chikitings natin ay walang pasok. Morning mga katinders, happy selling sa ating lahat.